Hi, hi, hello, Mari Pare. At ngayon, ikikwento natin kung ano ang kinalaman ng Recto nung panahon ng batang 90s. Tara! <laughs> At syempre, kung gusto mo ang mga ganitong kwento, wala kang ibang gagawin kundi i-like mo lang ang page natin. <laughs> Noong 90s nga pala dito pumatok ang community ng mga punks at metal at pinag-aaway pa ang hip-hop at metal. At syempre dito sa Cartimar, mabibili yung mga t-shirt kung isa kang punks o metal, same lang yung store nila. Alala kong binibilang ko nun yung hard stop na sa dulo. Pero ngayon nocturnal na lang yung nag-iisang sikat.
So hindi ko intention na magpamunta dahil wala naman talagang bayad to.
Yan. Yung ibang store nga pala, mga imitation brand yun.
Tao po, tao po, nandyan ba kayo? Ako'y kapitbahay dyan sa kabilang kanto.
Kasalukuyang hinahanap ko rito yung pagawaan ng creeper shoe, pero wala na siya ngayon. Isa pang kagandahan dito, no? Maraming schools dito na malapit. At ngayon, bababa tayo ng underpass para makita nyo. So ano, eto nga pala yung underpass. Sikat na sikat to noon kasi dito ka magpapasadya ng pantalon na gusto mo. Dahil 90s, may tinatawag tayong pants na uso noon na bell bottom o ambel o meron ding tinatawag na pizza cut. Yun yung parang may pizzang ipinasok sa laylayan ng pants. Sa process, magpapasukat ka muna, tapos mamimili ka ng tatak o brand. Tapos pwedeng 2 weeks o 3 weeks, magda-down, may mga store na pwede kang mag-down ng halagang 50 pesos lang, di ba, boy? Napakaswerte pala ng mga banda noon kasi pati radio station sumusuporta sa mga local band. Isa na rito yung Teeth Band na nagpasa ng cassette demo sa NU. Ang storya niya, na mali yung play ng demo nila. Ang na-play yung Laklak, pero yung single talaga nila, Falling Apart.
At mari pare, sa dami ng request ng Laklak, yun ay naging single nila, hindi mo to alam, diba?
Ang
Yun. So sa ngayon marami ka pa rin mabibili dito rin yung mga bike, motor accessories o military accessories, napakarami pa rin. Component, speaker, at syempre church, mga kainan, yun.
She has a crystal necklace, she spent a lot of cash.
Siya nga pala, meron din dito mga love potion or mga adult needed na sikreto lang.
Where did we begin? Mary Moon, she's a vegetarian. Mary Moon, Mary Moon, Mary Moon.
So, mag-e-end pala ito sa church dahil ito talaga yung pinunta ko. I have a religious family and beliefs na sinusunod sa buhay. Yun lang. At ito ulit sa Pareng Merv, rock lang tayo. Bye-bye! Shout out Ray Mestizo and Destroy. At sa mga bagong followers natin, thank you.